Idol Stratos, baka pwede namin subukan ng sapatos challenge mo. Wala kasi kami sapatos eh. Manghihiraman lang kami.
So guys, meron tatlong kabataan na gusto sumubok sa sapatos challenge. Tingnan sapatos mo, tol.
Pwede kami sapatos mo, Bul.
Ay, hiniram lang.
Hiniram ko lang po yan.
Susubok para sa sapatos challenge, guys. Since dala naman natin yung Kobe nine na ngayon, sige, baka pwede natin pasubok na itong mga batang to. So ito yung sapatos, guys, buti na lang dadala natin. Galing to kay Sir M B. Mga nakafollow ba kayo kay Sir M B?
Matik.
Okay. So one to five lang yung score gagawin natin. Okay lang sa inyo.
Sige, Idol.
So bago pala tayo magsimula, paki-follow po muna ang M B Shoes and Apparel dahil apat na sapatos pa ay nakapending sa akin para ipamigay natin. So yung sa unang possession nga natin dito guys ay hindi muna tayo magpapakapagod. Bira lang tayo muna ng bira hanggang sa sumablay nga tayo dito. At yung sa unang possession nga ng kalaban natin dito ay binigyan agad tayo ng isang magandang tira. At yung sa pangalawang attempt niya nga dito ay pinakikiramdaman niya lang muna kung paano ba tayo aatakihin. Napaparetreat natin siya dito kaso lang bigla siya nag-pull up jumper at ayun, hindi pumasok. At yung nakahawak na nga ako ng bola dito ay binigla natin ng kaliwa through the layup basket nga at ayun, nakachamba tayo. At yung mag-a-attempt nga tayo dito uli ay susubukan natin buwagin yung depensa na ginagawa niya. Eh ang kaso lang dumiretso uli ako sa kaliwa through the layup basket at nakachamba uli. Hanggat nasa momentum nga tayo dito ay sinusunod-sunod ko na yung mga birada na ginagawa natin at nakakachamba nga tayo. So yung sa last score nga uli na gagawin natin ay susubukan natin uling buwagin yung depensa na ginagawa niya. At nagulat nga ako dito dahil yung binato ko yung bola ay nakachamba na naman. Kaya dito ay dali-dali ko lang tinawag yung pangalawa natin makakalaban at dito nga ay dumiretso sa left side at ayun, hindi pumasok. Ganun pa rin naman yung gagawin ko, bira lang ng bira as long na hindi pa tayo sumasablay dito. So kung malayo yung depensa na ginagawa ng kalaban natin ay hindi ako nag-aatubili na tumira lang. At yung mag-a-attempt nga tayo uli dito ay medyo lumapit na siya ng konti. Kapag ganito talagang pinapabayaan lang tayo ay hindi na talaga ako nag-aatubili at eto nga sumablay na. Maganda sana yung mga ginagawang salaksak ni Idol dito eh ang kaso lang wala ata siya sa kondisyon. At yung nakahawak na nga uli ako ng bola dito ay dito na talaga siyang dumepensa ng maayos. At yung binigla ko nga siya dito sa left side ay nagulat siya sa ginawa nating spin move sabay bigla ang pull up. Ayun, nakachamba tayo. Sinubukan ko lang muna ditong makipag-appear sa kalaban natin at nagsisimula na siyang sumundot sa bola. At yung naisipan ko nga palusutin yung bola dito eh akala ko ay makakaisip points na tayo sa kanya. At sobrang ganda nga ng depensa na ginawa niya dito. At yung nakahawak na nga siya ng bola dito ay sinubukan niya mag pull up jumper sa atin eh ang kaso lang talaga ay wala ata siya sa kondisyon. Kinat ko na lang din yung mga ibang possession na sumablay kami at dito nga ay nakachamba na tayo ng tuluyan. Nakatukod na nga ako sa mga pagkakataon na to at yung binigay nga sa atin yung bola dito ay hindi na talaga ako nag-atubili na tumira at ayun, tapos na po yung laban. Kaya dali-dali ko nang tinawag yung huli natin makakalaban at dito ay biniridahan agad tayo ng isang pull up. Sinusubukan ko nga buwagin sa unang possession natin dito yung depensa na ginagawa niya at dito ay bigla na tayo nag-pick up the ball at yun, naka-step tayo through the layup basket. At yung akala ko nga dito ay nasa momentum pa ako ay bumira ako ng isa, ay ang kaso lang talaga ay hindi pumasok. At sobrang nga ako nagulat sa ginawang talento ng bata na to dahil tumira ba naman na napakalayo, ayun, bigla tayong tukod. At yung akala ko nga dito ay hindi na tayo makakahawak ng bola ay binigyan tayo ng isang floater at grabe, buti hindi pumasok nga. At eto na nga yung mga pagkakataon na gumamit na ako ng Dempsey roll dribble at inulit ko uli yung ginawa ko kanina na pick up the ball sabay two step, ayun, nakachamba tayo sa kanya. At yung napansin ko nga na medyo effective yung ginagawa natin ay dito susubukan ko uling ulitin pero sa ibang way naman na pamamaraan. Dito naman tayo sumubok sa kanan at ayun nga, nakachamba na naman tayo. At yung uulitin ko nga uli dito ay nagmumukha na tayong sugapa, kaya dito ay naisipan ko lang din na tumira sa labas dahil sobrang layo niya na, eh ang kaso lang talaga ay hindi pumasok. So eto na yung mga pagkakataon na nakahawak na siya ng bola at dito nga ay diniretso niya sa kanan sabay bigla ang pihit, ayun, grabe, pasok. At binigla nga niya tayo dito ng isang salaksak at buti kamoy nahuli natin. At yung nakahawak na nga tayo ng bola dito ay malayo yung depensa na ginagawa niya kaya wala na akong magagawa. At yung akala niya nga nasasablay tayo dito ay hindi na ako nag-atubili. Nice game po sa inyong tatlo. At buti na nga lang din kamo ay may dala tayong tatlong pares ng medyas kaya dito ay tag-iisa silang pares.
Shoutout, L A Grind.
Shout out.
Shoutout sa lugar namin, maraming ano.